Nang kumain, kaon ba ning iringa ba? O, na diri. Oh, yan ko din oh. Mm, yan. Ito pa
Ayan guys, nagpapapansin yung pusa namin. O yun, gustong-gusto niya na siya ay pagkakain, mag-iingay talaga yan.
Lalagyan natin ng
Ayun, maarte pa naman yan guys kasi pag may langgam hindi po talaga niya kakainin.
oh, ayan na guys, oh. Mm. Lalagay na natin to. Oh, yan na, ito na po. Uy, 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 uy. <laughs> Nagagalit. Nagtatampo. Ganyan yan, tamponera. Kala mo may pilingera. Naku, may langgam. Ay tayo dyan. May konti siyang langgam. Yan, so ganto-ganto lang yung pinapakain ko guys kasi pagka dumami at uh, ilalagyan na ng langgam, natutumtuman ng langgam, hindi na niyang kakainin, tapos nagliligalig na siya. Ayun. O, Frosty, halika na, kain na, hoy! Yan, tapos kasama yung cat sand. Ito, oh. Nakadala ko naman siya, guys. So, yun. Ito po yung cat sand. Yun. Cat sand. Baliktad ba? Cat sand. Yun. So, dumating sa Lazada. Yun. So, magkasama na to, guys. Nakalimutan na siguro ng anak ko na may chicken. Ano yun? Kakain ka? O, sige, sige. Tara, tara, tara. Papanik ako sa taas. <laughs> Nagagalit siya. Tara, tara, tara. Akyat nga. Ang kulit naman eh. Halika na. Halika na dito. Dali na, oh. Yan na, oo na. <laughs> Oo, oo, oo. Lagi doon. Sus, Ginoo ko, day. Lagi na. Mukhaon na siya, day. <laughs> Sus, ang dami ng labahin. Anong gusto mo? Yun, wala na kasing, wala na kasing laman. <laughs> Ayan, guys. So, wala nang laman ang kanyang pagkain. O, asan ba yung pagkain mo? Turo mo nga, turo. Ayun.
Yan. Yan. Nagugutom na po siya, guys. So, eto po ang ating pinakakain, guys. <laughs> Yan. Gustong gusto niyang kumain kasi wala nang laman kagabi, magdamag yun. Yan, eto. Actually, ang gusto po talaga niya, yung merong may fried chicken. Buti na nga lang siguro, giganahan ng kumain ng kumag. <laughs> Giganahan ng kumain. Kaon ba ning iringa ba? Oli na lang diri, uy! Oh, oh. Yan. Kunti-kunti lang. Ang galing nga, oh, naubos niya. Pero pag may langgam yan, guys, hindi niya kakainin. Hindi niya ka... Ayan, may langgam na pati tayo dyan. Ayun, may langgam na kasi, guys. Ayan, pag may, ayan, may mga langgam. Nako, hindi niya yan kakainin. At natapon, ilipat ko dun sa kabila. Tingnan mo, umalis siya kasi may langgam. Mm. Yung pana, ay, ito pala ang nilanggam, guys. Ito pala. Kasi wala akong mapaglalagyan na yun. Talagang sealed siya. So, isda at saka corn. And then, dapat may chicken yan. Yun ang gusto niya. Na-order kasi ito ng anak ko is kasama na yung ano sa Lazada. Yung kanyang sand. So, nakadalawa na siya. Yan yung isa doon, nakikinig lang yung isa. Ayaw niya, ayaw kaya niyang binibidyohan siya, guys. Nagagalit kaya yun. Ako, isnabbers. Tingnan mo, napakataray. Oh.
Okay guys, thank you for watching. Don't forget to subscribe and bell notification. Thank you guys. See you next vlog.